Malinis na naman ang Naga. Puro mga empleyado lang <laughs> nakatayo sa hallway. Ayan po, mag-a-apply po sa Isarog.
Mga palila sa Isarog.
Masisira lang ang pamilya mo doon.
Murag na si boss mo, nagkuha pang mga ano-ano, kulog sa payo nga ayop na ito.
Aki ito?
Aki daw. Mga
Ako mga itong kanina. Sabi ang ina, di ka magkuha. Ang iba ko naman, mga hiker na bagong hiker baga.
Oh, so, kada style na bigay ito, man.
Oo. Abo? Testing ko niya dahil, testing niya. Ako, tapos ito, saro. Breakdown na.
Saan?
Ito na sa garahe, panik makina.
Oh? Yung naano doon sa Tabugon.
Yan, pare.
Yung nirikir doon.
Nirikir baga yung makina na yun.
Ito, pare, madali na guberate ito. So, temperature ng gauge baga. Di man niya dinirek sa pan, ano, tropa. Madali talaga yung mag-overheat. Pero kung ang pan kaya ito, di nakasabay sa compressor Nakarekta, di ito ma-overheat.
Nakarekta.
Oo, so, nagpasin na ano,
Kung dinaon niya yun ng bagong high gear, wala na. Ganon-ganon lang sa ano.
Sa muya, overheat na ko pa. Hiniro kang mekaniko, so temperature gauge ko, so pan, dinirekta sa aircon, dali mo na sa Lagi na tulos pa lang sa raw. Dapat lalo yan, oh. Puto.
Dali to, dali.
Puto sa mga makarapot kayo na dahil pa nakakapot kayo universe. Puta nga yun. Pumura muna ito.
Naglalakad sa ano, mga empleyado lang rin halos karamihan, no? Ah, wala pasahero.
Nagkarga na ka na kung cooler ka rin. Bebe, pare, transfer ko ng pasahero. Sa inyo na ako transfer mo. Nadiretso na ako.
Yung may sir ka na rin ano, yung paano mo na.
Dugo na, pero dugo ka mo. Kahit kaso, isaraw, wala kang pasahero maga.
Wala nga. Tahimik ang Naga Terminal.
Pag ito na ako ang mekaniko, ang mga sekreto ka sa mga universe na ito. Pura ubos ito. Pura ito overheat. Para si boss, may mga unit ng mga universe. Ang mekaniko niya, aling universe, arab-arab ang
Oo.
Kaya yun nag-overheat, ano, sa panyo, kasi nakadirekta pa yun eh, sa compressor, ano. Lalo pag sobrang lamig na sa loob ng aircon, ang compressor napatay na baga, na automatic na, yung pan di na nagana.
May nagana kaya lang, hindi niya kayang supply.
Hindi na sunod-sunod, hindi kaya ng makina.
Hindi niya kayang ano yung tining ng ano.
Mga brand new daw. Second hand ito sa China, Korea.
Hati-hati sa pasahero. Dito sa Naga, hati-hati bawat bus.
Alalayan mo lang yan, tropa. Alalayan mo lang po.
Ha?
Alalayan mo lang yan, oh. Diyan ang transfer natin ng pasahero.
Ha, papunta doon?
Oh. Pakasunod mo lang yan eh.
Depende si ano, Condrelon.
Ha?
Depende si Condrelon.
Hindi, makakasabay natin yan, Sophia.
Buti yan, kilala ko yan.
Oh, marami ning laman yung ano, no?
Ayop na rin, misti. Yung katay ko lang.
Ah, sige, ate.
Yung katay ko dito.
Daming laman ah.
Naman na. Puro lokal.
Maraming laman.
<laughs> Tingnan, pagparabaan yan dyan daw.
Tiyo Katoy ba yun? Ayan o, nagbaba na o.
No, puso. Tigila niya.
Ubos ah. Parang ano din ah. Parang tatlong itlog din ah.
Naubos ay.
Mahina, mahina ang pasahero. Bili lang tayo ng ano, tropa.
Donut? Kami sungkain?